Guys, mangunguha tayo ng bato. Uh, maltik tayo ng ibon, tsaka manghahanap tayo ng gagamba. Tatry natin kung may gagamba na ngayon kasi uso na daw ulit. Try natin, baka makakita tayo. Kuha tayo ng bato. Lagyan natin dito. Ito. Suot natin ang ating bota. Safe. So yun guys, nakakuha na tayo ng bato. At ito ang ating paltik o tirador. Yan. Ito yung ating bala. Yan. Oo, subukan natin. Tapos, ito yung ating lagayan ng gagamba. Baka sakaling may makita tayo and tatry natin kung may makikita tayo kahit sapot man lang or ano. Baka makakita tayo. So, ito. Naka-ready na. Let's go! Ito muna tayo sa side na to. Yan. Baka meron tayong makita. Let's go! Sobrang tagal na ng time na nag-vlog ako na ganito. Sakto, umuwi ako dito sa amin. Yan. So, eh, dito. Dito, dito muna tayo mag-start. So, subukan natin. Let's go! Balik, mga ka-let's go. Diyan tayo maghahanap ng gagamba. Kaya, and meron naman tayong safety. Let's go. Guys, meron ako nakitang sapot dito. Yan, dito sa may part na to. So, titingnan natin. Sana may, may gagamba to. O, meron kasing sapot na palatandaan ako. Para sa akin lang. Hindi naman ako veterans dito. Kapag may Y kasi, hindi ako panatag dun na ayos na gagamba yun. Yun lang yun sa akin. Kasi kadalasan, kapag may Y na nasapot, ibig sabihin, kuba yun. Kuba yung gagamba na yun dito sa amin. Kaya, tingnan natin. Teka.
Ito siya kasi guys. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan. Putol siya dito. Ayan, putol. Muntik ko nang madaanan kanina eh. Hindi nyo masyado makikita kapag ka, ano, tignan nyo guys, oh. Ayan. Ayan, ayan oh. Tapos dito yung isa. Dito yung isa pa, nakadugtong. Ayan, palatandaan ko kasi guys, ganyan, pag naka-Y. Ayan oh. Y siya dito. Ito yung isa. Ayan, Y. Ito yung kadugtong. Tapos ito. Ayan. Ayan. Hindi ko hindi ko sinasabi na ganun talaga da, yung pa, ano, yung palatandaan na, pero ayan. Tapos ito yung kadugtong. Ito yung kadugtong guys, oh. Ayan. Kita nyo ba? Ayan oh. Ayan. So matibay siya oh. Ayan oh. Oh. Oh, gumagalaw-galaw siya oh. Ayan, kita nyo ba? Ayan, ayan oh. Yan. Yan kasi oh. So try natin dito. Guys, pagka ganyan kasi, titingnan nyo yung yan kung may mga sapot. Dito naman kasi wala na. Ayan oh. Wala na, end na dito. Tapos dito, wala na din. So possible, dito kasi naputol. So wala na siyang connection dyan. Try natin doon sa kabilang dulo na yon. Ito. Ito. Yan, kita nyo ba? Yan. Marami kasi dugtong-dugtong. Kaya <laughs> hindi ako sigurado. <laughs> Pero sana meron. Yan, meron na sunod dito dito oh, marami oh. Dire-diretso. Tapos ito. Try natin. Yan, wala. So ayun. Guys, sabi ko na. Confirm. <laughs> Confirm nga guys. Kuba. Kuba yung tawag dito sa amin. Ayan. So ito yung gagamba oh. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, ito. Ito yung sapot pababa. Ayan. Ayan. Ayan na agad. Bumungad na agad sa atin. Ayan guys, oh. Yan yung kuba na gagamba oh. Ayan. Yan yung kuba guys. Ayan oh. So yan guys, ito. Ito kuba. <laughs> Ayan. So hanap pa tayo. Baka meron tayong ibang makikita at sana may makita tayong sapot. So doon naman tayo sa side na yun. Yan, doon. Tara. Tayo masyado pupunta sa mga sobrang gubat kasi delikado. So dito muna tayo sa may mga ano. Try natin sa mga saging. Dito tayo guys. Guys, nung bata kasi ako, kapag naghahanap ako ng gagamba, mas gusto ko umaga. Para may thrill. Ayan. Kasi parang doon ko na Na, na ano, doon na mas challenging yung paghahanap ng gagamba kasi hahanap ka ng sapot, tapos hahanapin mo kung saan siya natutulog, kung sa pinakailalim pa. Ayan. Kasi pag gabi parang natural na kapag nakikita ka ng sapot, yung gagamba nasa gitna na. So parang mas challenging sa akin pag umaga. So ang ginagawa ko kasi, ginagawa namin ng mga tropa namin dati, kapag umag kapag naghahanap kami ng gagamba sa umaga, umuupo kaming ganito. Yan. Tapos tinitingnan namin yung mga yung mga pantay na damo para makita namin yung sapot. Lalo na kapag ka umagang umaga, maraming hamog, so makikita mo agad yung mga sapot, maaaninag mo agad. So ganito yung style namin pag naghahanap kami, nakaukod. Yan, para makita kaagad. Pero sana makakita tayo ng sapot. And papakita ko sa inyo mamaya kapag nakakita tayo ng sapot. Ngayon, magmamasid-masid muna ako. <laughs> Let's go! Oop, ito may sapot. Oh, wala. Dito tayo. Hanap tayo. Guys, nasa malayo na tayo. Ayan o. Wala pa rin tayo makita guys. Pero di pa rin tayo nawawala ng pag-asa. Sana may makita tayo ditong sapot. Kahit maliit na gagamba, okay na. Nasa dulo na tayo ng sagingan. Ito yung lawak ng sagingan na to. Naikot ko na. Wala akong makitang sapot. Mga nakikita ko, puso ng saging, tsaka mga saging mismo. Try natin to sa may kabila. Baka may makikita tayo. Wala guys. Wala na pala mga damo dito. Ayan oh. Mukhang saranggola ang maganda ngayon dito. Ayan oh. Guys, nasa gitna tayo ng parangan. Ayan. So, may nakita ko doon sa dulong yun. <laughs> Sa may daan. Ayoko doon mag-try sa <clears throat> gilid ng anong yan, ng poultry. Kasi maraming ahas dyan, maraming cobra. Ang dami ng history na napapatay yung cobra doon, kaya ayoko mag-try para lang sa isang vlog. Yung safety ko pa rin yung iniisip ko. Ayan, pero dyan puro sabnitan, puro tuyo na. Possible meron siguro dyan, siguro, pero ayoko i-try. Ayoko, <laughs> natatakot ako. So, meron ako dito nakita sa may daan kasi pauwi na rin ako kasi ano, sobrang sobrang linis eh. Tapos dito may nakita ako guys. <clears throat> Ayan, ito. Ayan o, ito.
Ito yung sapot guys, oh. Kita nyo? Yan. Tapos doon. Tapos doon. Kaso ang problema, paway na naman siya guys. <laughs> So <laughs> possible talaga, at dito ako naniniwala lagi na kuba ito, kuba. Ito. Ayan oh guys, oh. Sobrang daming ano. Dito yung isa, tapos doon. Dito yung isa. So paway siya. Tapos doon yung dulo. So dito naman wala na siyang dead end na eh. Dead end. Wala na, wala nang mga kadugtong na sapot. Tsaka dito wala na din. So possible doon siya. Doon. Ayan. So dito siya guys, oh. Ayan. Meron siya dito. Pasunson dyan, bababa. At <laughs> parang kuba na naman to guys. Kasi kita na sa sapot eh, oh. Ayan, oh. At hindi ako nagkamali. Kuba na naman siya guys. Ito siya, oh. Maliit lang. Ayan. So isusum ko. Ayan na naman guys. Madali lang siya makita kasi ito yung sapot. Ayan. Ayan, ito. Tapos konting dugtong lang dito. Ayan na. Kita mo na agad ang gagamba. Ayan o, kuba. Diba? Aasa-asa pa ako na may makikita tayong gagamba, pero ayoko na, ayoko na guys pumunta dyan. Sorry. Guys, mag, magpapastol na tayo ng kambing. Yan ang kambing natin. Oh. Ayan. Guys, habang nagpapastol ako ng kambing, napatingin ako dito sa may gilid. Yan. So may nakita ako ulit sapot. At swerte na naman tayo. Paway na naman. Pero ito kakaiba. Ano? Ito guys, oh. Yan. Sino ba? Ayan, oh. Yan. Yan. Dito. Tapos yung isa, papaganito. Ayan, oh. Yan. Dito. Dito. Tapos paway dito. Yan, papaganon. Kahoy. Dito wala na siyang, wala na siya dito ano eh. Ayan, hanggang dito na lang siya, putol na siya dito. Yan, dito putol na. Tapos dito naman sa kabila, wala na din. Putol na rin dito. Yan. So possible na sa taas. Saka, ayun. <laughs> Guys, nakita ko na. Ayun. Ayun, nasa kahoy. Susuzum natin.
Ayun na. Ayan. Kita nyo to? Ayan. Yung may sungay na yun. Ayun yun. Ayun o. Kita na natin o. Yung dulo. Kita nyo? Zoom natin ulit. Ayun. Ayun o. Hindi ko na kukuhanin guys. Kasi hindi naman natin kakailanganin na din yun. Kasi hindi naman gagamba talaga. Ayan guys oh. Akala ko makaka-jackpot na tayo pero wala. Nakatatlo tayong kita, puro kuba. Ibig sabihin, tagagamba na naman ngayon kaso wala pa rin talagang gagambang tunay. For today's vlog guys, thank you. Napagod ako. Ang kati pa. Hindi tayo nakapag-jogging pants. Pasensya na guys. Next time kapag ka okay okay. Sa ibang lugar naman tayo, medyo medyo malayo-layo naman yung pupuntahan natin. Pero sa ngayon, dito lang kasi uh, kapagod din. Yun muna guys. Thank you for watching. See you on our next vlog. Thank you.